Welcome back mga sir sa ating panibagong adventure. At sa lahat po na nanonood ngayong gabi, welcome po kayo sa aming channel. Sana po ay mag-enjoy kayo sa inyong panonood. At para po sa gustong magpa-shoutout, pwede po kayong mag-comment sa ating comment box para sa susunod nating upload ay ma-shoutout po namin kayo. Ayan yung mga kasama natin, mga mamamana rin sa Dawis. Ayan si Jebs TV. Sana po ay makahuli kami ng maganda at masisid na tayo mga sir at mga ma'am. Sa una nating pagsisid, meron agad tayo nakita ditong isang ganutan. Ayan yung term ng tawag dito sa isdang ito, dito sa amin sa lalawigan ng Marinduque. Sa iba naman ang tawag niyan ay musi o tagutungan. Yan. Sa iba, ang paglinis ng isdang ito, tinatanggal nila yung balat. Tinatalupan nila yan. Tapos sa kanila niluluto. Sa iba naman, yung tinik lang. Kasi nga masarap daw yung balat niyan. Talaga namang masarap yung balat niyan kasi nakakain na rin ako ng ganyan. Pero hindi tayo huhuli nun. Napakahusay talaga nung kasama natin palagi sa pamamana, si Jebs TV. Alam mo, kapag sisid pa lang namin ay nakahuli agad siya ng bagulan. Napakaangas talaga. Next natin nga panain, syempre itong iwik o manitis. Isang uri ng manitis mga sir na nakita natin ngayon na medyo mahaba o pabilog yung kanyang katawan. Pinana na natin kahit na hindi pa siya gaanong malaki pero pwede na yung pang-ulam kasi dumadating talaga yung time na konti yung labas ng isda kaya nakasiguro na tayo na meron tayong huling isda kasi napana na natin. Ito meron tayong nakitang isang pusit, buti nagpapana sa atin. Ayan o, napakailap niyan, lalong lalo na kung yung ilaw mo ay walang blinker. Bihirang makahuli kasi ako niyan kapag walang blinker yung aking flashlight. Ayan o, meron na naman tayo ditong isang nakitang isda na masarap panain kasi malapad. Ayan o, isang samaral. Yung mga ganitong samaral pala mga sir, nahihiwalayan sa mga grupo nila kasi grupo-grupo yung mga samaral na yan kapag sila ay lumalangoy. Ayan, lalong-lalo na kung sa araw mo yan makikitang naglalangoyan. Ako, napakarami niyan. Mga grupo ng 5 hanggang 3 hanggang 5 piraso. At alam nyo mga sir, ngayon, season ng ganito, yung mga Mga dulong ata ito. Ayan oh. Sari-saring uri ng isda yan mga sir. Yung mga maliliit na yan, talagang nagdidiskuhan ngayon sa dami. Lalong-lalo na kung mas malakas pa yung flashlight natin, talagang sumasabo sila sa ilaw. Ayan oh, ayos talaga mga sir. Ito pa, meron tayong nakita ditong isang samaral na naman. Siguro kasama ito nung nauna. Ayan oh. Grabe mga sir. Ayos na yan, pang ulam na natin yan. Hindi na tayo bibili ng ulam kasi wala tayong pambiling ulam. <laughs> Ayan, ayos. Libre na naman yung pang-ulam natin. At ayun oh, malapad. Ito siguro yung leader nila. Itong samaral na ito kasamang palad, nakawala. Pero hindi na siya nakalayo. Kaya ayan, naabutan natin. Siguro napuruhan natin ito at hindi na siya makalangoy ng ayos. At gagandahan na natin ang mga patama dito para siguradong hindi yan makawala na. Ayan oh. Yun! Malakas pa rin mga sir kahit na may tama na yan. Ay grabe mga sir, malapad yan. Alam niyo yan mga sir kung gaano kababaw yan. Ayan oh, napakababaw niyan. Hanggang dibdib lang yung lalim ng tubig na pinagkitaan natin itong samaral na ito. Alright mga sir, ito pa, next nating nakita. Ayan. Talaga mga sir na bumabaha ng ganyang isda dito sa ispat na pinamamanaan ko. Yung mga iito. Pero ito, nakakita tayo ng isang danggit kaya pinana agad natin. Pang ulam na rin natin yan. Kung pala rin makahuli tayo ng marami, edi mayroon tayong pambenta. Ayun o, putian na nagapahabol kapag malakas ang ilaw mo dito sa mga putian, sa mga ganitong isda. Mahirap yan habulin kasi mailap yan kapag maliwanag yung flashlight mo. Kaya konting flashlight lang para dyan, para hindi siya gaanong mailap. At meron tayo ditong napansing isang magandang kakaibang nilalang. Oh. Ayan. Isang uri yata ng polyps yan. Ayan oh. Baka makati yung mga dulo ng galamay nun kaya hindi natin yan hahawakan. Ayan oh, meron tayo ditong isang target. Ayun oh, kita nyo yun? Ayun, sumuot. Ayun. Napakalalim ng pwesto nito mga sir. Nasa ilalim ng bato na may butas. Ayan, isang cuttlefish na juvenile siguro yan. Kasi hindi yan malaki. Siguro yung mga 250 grams na rin yan. Ayan no. Ayos mga sir.
Akalain yung sinilip ko yung butas sa malalim na yon. Yung pinakang baba ng bato na malaki. Ayan, nandun siya nakapwesto. Kung hindi pa siya kumurap, ay, hindi natin makikita. Ayan. Isa pa itong crab na ito mga sir, napakaraming ganito dito sa amin. Pero simula nung humuli ako niyan at nung niluto ko na ay kaunti pala yung laman niyan, ay hindi na ako nagpakahuli-huli niyan. Ayan o, talagang bumabaha ng ganitong isda dito sa amin, sa spot na ito. Napakaraming mga ito dito, wala kasing humuhuli niyan dito sa amin. Kaya ganyan, napakatinik kasi nung sa may parte na ulo niyan. Kaya swerte nung mga humuhuli ng ganyan. At ginamitan na natin ng blinker itong pusit o yung panos. Ayan o. Yun! Ganyan mga sir, medyo masakit lang talaga sa mata kapag nakablinker tayo. Kaya pagtiyagaan na natin mga sir sa ating panonood para makahuli naman tayo at ma-videohan natin yung pusit kung paano natin hulihin. Ayan, ayos mga sir, medyo may kalaliman lang talaga yung spot natin ngayon kasi ngayon yung kataasan ng tubig. Yun o, tingin. Bihira na rin tayo makakita ng ganito samantalang nung naunang mga pamamana namin mga sir, napakaraming ganyan. Pero ngayon, sa dami na rin ng namamana, kailangan nating maging selective sa ating pamamana. Ayan. Ayos na yun mga sir. Next natin, syempre kapag na ganyang nag-blink-blink na yung ating flashlight, siguradong pusit yung ating target dyan para siguradong hindi makawala siya. Ayan, gamitan natin ng blinker yan. Nakarami na ako mga sir ng huli ng panos. Yung iba, talaga namang mabilis ang pagpana kaya hindi natin nakukunan ng video. Yun no, isang iliw. Iliw na laging nasa ibabaw ng tubig. Ito yung isdang yan mga sir. Hulihin natin yan kasi pasalubong natin sa alaga nating pusa yun. Nahuli pala natin yun mga sir. At meron tayo dito napansin na manitis. Yun, tinamaan mga sir. Ayos. Dito talaga sa ispat na pinamamanaan ko palagi, pinamamanaan namin palagi, bihira yung mga manitis. Yun o, pusit na naman. Ayun, sapol. Bali yan pala mga sir ay medyo napana na natin ang una. Nakawala lang, kaya medyo maamo. Yun o. Ito na naman. Ito pala yung kalaban ng mga sea urchin, yung crab na palagi natin nakikita. Ayan o. Sinabunutan na yung sea urchin.
Kawawa sana. Nahiya lang. Nahiya lang niyang biyakin. Biyakin na sana niya yung sea urchin at mataba daw yun. Ayun o, pumana si Jabs TV ng isang cornet fish. Bukod kasi mga sir yung trumpet fish. Ang tawag pala dyan ay cornet fish mga sir. O yung budyong kung tawagin sa amin. Ito yung isdang naabutan natin. Talagang sa ilalim ng dagat. Survival of the fittest. Ayan o. Kapag merong mas nakakaangat o mas malaki sa iyo, magtago ka na. Kasi yan, siguradong sasakmalin yan. Napakakapal ng balat niya. Akalain nyo yun. Nakagat pa rin ng ganun. Kaya yung kumain doon. Yun o, isa na namang dalagang bukid. Maliliit pa yung ganyan dito sa spot. Pinipili lang natin yung mga pwede na nating panain at matatamaan natin. Kaya nakahuli tayo. Ayan, ito pa. Isang danggit. Yun. Sapul mga sir yung danggit. Kagaya naman ng mga isda. Ayun o, nakadalawang pana na pala ako dyan. Umislide lamang yung ating pana. Next nating apanain syempre kapag ganito yung spot, yung medyo mabuhangin. Ayan. Nangangalat yung mga samaral. Ayos mga sir. Nakakarami na tayo ng huli. At pwede na tayo sigurong makaulam at pwedeng pwede na tayong makabenta. Yan na pala yung last nating napana mga sir at ito na yung huli natin. Ayan, napakalaki ng samaral. May 3/4 siguro yan. Ayan o, mga panos. Tapos mga samaral. Bale, dalawang pamamana kasi ito mga sir. Yung nasa hulihan, yung sumunod nating pamamana, yung huli natin. Ayan mga sir, meron din tayong isang pang-ulam na loro. Ayan, habang tayo kumalik, nagkakaliskis. Shout out kay Rappy Spear Fishing, kay Mark Kevin Corpin from Biliran, Leyte. Shout out din kay Jefferson Toledo. Shout out bro. Shout out din tayo kay Patricio Paramillo. Salamat sa inyong panonood. Shout out din kay Larsky Hortelano na palaging nanonood sa atin. Salamat po sa inyong panonood. Kay Ronnie Ternida. Maraming salamat bro. Kay Joel Ortega from Mindoro at Marinduque. Shout out bro. Kay Slark Pumeda. Salamat sa panonood sir. Kay Bro Renan Fishing Adventure na napakahusay mamana. Ayan, kay Richie Aparesi Vlog from Bohol. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kay Charles Abueva.
Maraming salamat from Bohol. Shoutout kay Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Ayan, kay Naldo Carmen. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana po ay nag-enjoy kayo sa video namin ito at magkita-kita ulit tayo sa next episode ng ating pamamana dahil napakarami pa nating adventure at tuloy-tuloy ang ating pamamana mga sir. Shout out sa lahat ng viewers ngayon at mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.